Dyan. Hi! Yung mga alaga ko, saan na yun? Hi! Ba't dito kayo kumakain? May ulam na kayo? May ulam na kayo?
Wala.
Ha?
Wala. Wala kaming pagkain.
Wala. Bakit? Ay, may ulam na. May isda na. Ayan. May baon ako para sa inyo. May pasalubong ako sa inyo. Ayan, oh. Hindi ko alam. Sana magkasya. Isa for you.
Thank you.
Isa for you. Isa for you. Isa for you. Isa for you. Sana magkasya. Isa for you.
Kuya, oh.
Isa for you. Wala, kasya. Isa for you.
Kuya.
Ay, wala. Di na magkasya. Isa kay ate. Yan. Kain na kayo. Wala na. Okay?
Lai. Si Lai Lai.
Hindi nakaabot si Laila. Ay, yun pa yung isa. Kain kayo. Ulam. Bye, di nakaabot to. Ba't ngayon ka lang, be? Kulang yung dala ko. Bigyan nyo na lang siya, ah. Bigyan nyo na lang siya, ah. Bigyan nyo na lang yun, ah.